Ito na, ito na. Ang finished product. Ayan, oh. Kangkong. Kain tayo, mga friends and lovers. Ayan. Oh, sarap talaga. Nilagyan ko ng kunting sabaw-sabaw. Hindi ko pinatuyo. Ang sarap. Ayan. Ayan. Sarap. Oh. Kain tayo. Ayan. Be. Tikman niya. Gusto ko kamayin. <laughs> Ito lang ulam namin, solved na. Solved na yan. Ito ang tinatawag na apan-apan. Kangkong lang yan. Ang dami nito kanina, pinilian ko eh. Isang bilao. Yan lang ang luto. Na konti. Konti lang naman yan pag naluto. Lagyan ko ng ano. Kailangan lagyan nyo ng bagoong. Luto na yan, bagoong na yan, luto na yan. Ginisa na yung bagoong, kaya mabango. Kunti lang, patak lang ng mga, depende, mga kalahating kutsara. Huwag masyado kay maalat yan, may asin kasi yan eh. Maalat. Pero depende sa inyo kung gusto nyo bagoong. Damihan, pwede rin. Depende, it depends on your taste. Sarap. Tanghalian na to. No oras na. Kasi wala kami mga ngipin, mga matanda na. Kunting nguya-nguya mo na lang. Saka lunukin kasi malambot na yung dahon. Saka yung tangkay niya. Ayan. May extra pang sabaw-sabaw konti, eh, kasi binukod ko kasi naglumulutang yung ano, pag kuha na lang sila mamaya kung gusto nila. Ayan. Layo eh. <laughs> Ayan.
Hindi naman ito mapapanit. Ay, may gata kasi, may gata ito. Pero kapag walang sabaw, pangit naman pag masyadong tuyo. Pwede rin tuyo. Kung depende sa inyo kung gusto nyo tuyo. Eh, walang sabaw-sabaw. Ako nilagyan ko kasi ng konting sabaw. Eh, sayang naman, may ano, masarap naman eh. Malinamnam yung gata. Dalawang gata ang nilagay ko. Kaya, yun. Kaya talaga. Yan. Hanggang dito na lang po muna, mga friends. Bye! Magandang tanghali.